Good morning mga idol. Ah, umpisa na naman ang trabaho ngayong umaga.
Ito, yung mga pera, oh.
Ito, maghukay na naman kami. Pera na naman to pag nahukay mga idol. <laughs> Ayan na si Ingo, nangangalkal na naman ng debris ng ano, simento.
Ito na naman yung mga pera, oh. Tiga, isang libo.
Hmm. Inakalkal na naman Ingo. Good morning, good morning mga idol. Trabaho na naman.
Oh, Brian Lonely, sir.
Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo. Ituloy mo ang laban, bangon kaibigan. Ituloy mo ang laban, bangon kaibigan. Kahit ang landas ay magulo, masikip, sa pagsisikap mo ay kakamtin ang nais. Kung mahirap daw ay may ginhawa, kailangan lamang ay sipag at tiyaga. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo. Ituloy mo ang laban, bangon kaibigan. Ituloy mo ang laban, bangon kaibigan. Langit ay naghihintay sa'yo, huwag ka lang umatras. May gantimpala sa bawat nilalang na nagsisikap. Ituloy ang laban, ituloy ang laban. Ang buhay kong minsan ay walang direksyon, At tila kay lupit-lupit nito panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa. Kailanman ay di nag-iisa. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo. Ituloy mo ang laban, bangon kaibigan. Ituloy mo ang laban, bangon Kaibigan, langit ay naghihintay sa'yo, huwag ka lang umatras. May gantimpala sa bawat nilalang na nagsisikap.
Ayan na mga idol, yung ano, yung natapos namin, oh, mahaba rin mga idol hanggang dito. Ngayon ay pauwi na kami mga idol dahil hapon na naman, tapos na naman yung maghapon trabaho namin, oh. Ano lang mga idol, araw-araw ano, sipag lang. Ano lang ang buhay. Pauwi na mga idol, may accomplishment na naman.